Mga boss, si P B B M talaga ang itinadhana ng panahon na magiging presidente ng ating bansang Pilipinas mula twenty twenty-two hanggang twenty twenty-eight, katapos niyang makakuha ng over thirty million votes. Kahit pa sa kaguluhan na nangyari sa ating bansa ngayon, laganap na korupsyon, paghina, pagbaba ng piso laban sa dolyar, eh, kaliwat kanan na yung mga protesta sa mga lansangan at kahit saang sulok ng ating bansang Pilipinas ay karapatan ni B B M na tapusin pa rin ang kanyang termino dahil siya talaga ang binoto ng sambayanang Pilipino. Ito mga boss, alam naman natin hindi bababa sa pwesto itong si P B B M at tatapusin niya talaga yung twenty twenty-eight na kanyang term mga boss, no? Pero ito, kahit pa man sa kaguluhan ng ating bansa ngayon, ay magkaroon man lang tayo ng pag-asa na sana ay mayroong susunod na presidente na babago sa kalagayan ng ating bansa ngayon, sa kaliwat kanang korupsyon na nangyari ngayon, sa kahirapan na nangyari sa ating bansa ngayon. Wala nang mga proyekto na nagagawa ang, ah, pamahalaan ni P B B M. Kaya naman, magiging mahirap ito para sa ating mga kabataan na magtatapos ng kolehiyo mga boss, no? Magiging choice na lang nila ay aalis din ng ating bansa. Magiging O F W dahil nga sa kakulangan ng trabaho sa ating bansang Pilipinas. Pero sana malayo pa ang twenty twenty-eight mga boss, i nangangarap na tayo na sana ay may babago sa ating bansa at mamumuno ng matuwid, sugpuin ang mga korupsyon sa ating bansa. Heto mga boss, si V P Inday Sara Duterte bilang Pangulo ng ating bansa sa twenty twenty-eight. May tiwala ka ba sa kanya? Bigyan mo ng puso yan at yes mga boss. Pero kung ayaw mo naman, iyakan mo at gawin mong no. Dahil lahat naman tayo ay may karapatan na mamili kung sino ang gusto nating iboto. Lahat po yan mga boss ay walang sapilitan. Nasa inyo po, nasa kamay po ninyo ang kapalaran kung sino ang susundin nyo at isusulat sa balota pagdating ng halalan twenty twenty-eight. Pero bago niyan mga boss, panoorin man natin to kung sino ba talaga si V P Inday Sara kung sakaling siya ang mamumuno sa ating bansa pagdating ng susunod na eleksyon. Heto mga boss.
The Vice President of the Philippines is the daughter of the President. In two thousand two, Sara Duterte ran for Vice President. She was the president's daughter, but she didn't use her last name.
She didn't want to be known as the president's daughter. Instead, she wanted to be known as Sara Duterte, the vice president. She won by a landslide. She got thirty-two million votes. That's thirty-two million more than her closest rival. It's the highest number of votes ever for a vice presidential candidate in the Philippines. Many people believe that she won because of her father's name, but I think it's because she ran a good campaign. She visited all the provinces in the Philippines, even the ones where her father was not popular. She also reached out to the poor, the elderly, and the sick. She promised to help them if she became vice president. That's why I think she won. The people of the Philippines voted for her because they wanted a leader who was compassionate and capable. They wanted a leader who could make a difference in their lives. And they believed that Sara Duterte was that person.
Yan mga boss, kung may pagtiwala at naniniwala sa kayo sa kakayahan ni V P Inday, bigyan nyo niyang yes yan mga boss. Pero wala tayong sapilitan. Kung ayaw mo naman, ay bigyan nyo ng no mga boss. Dahil karapatan nating lahat ang pumili kung sino ang itatalaga at napupusuan nating ilalagay sa susunod na halalan twenty twenty-eight bilang Commander in Chief ng ating bansang Pilipinas. Nasa